Ganito yun. Galing ng probinsya, nagpunta ng Maynila, naghanap ng trabaho, hindi nagustuhan ang trabaho, umalis. Ito guys, paglalabas ko lang ng saloobin sa mga nababasa ko doon sa comment about doon sa paglilinis ni Yorme sa buong Maynila. Ang dami ko kasing nababasa na si Yorme ay walang pusong mayor dahil kawawa naman yung mga walang bahay na nasa kalsada, yung mga naghanap buhay na nawalan ng hanap buhay, kawawa naman yung mga tao na yun. So, alam nyo, ito kasi yun, ganito kasi yun, para maintindihan nyo. Unang-una dyan, hindi sila kawawa, hindi sila kawawa. Ang kawawa dyan, ang buong Maynila. Paano niyo masasabing kawawa? Yung kalsada, wala na yung daanan. Basura, ipis, amoy ihi, amoy tae sa paligid ng Maynila. Papayag ba kayo na ganyan yan ang makikita nyo na puro basura, halos puro basura na ng mga gilid yung kalye? Kaya nga mabilis kayong nababaha dyan dahil ang mga tao ay walang disiplina sa mga sarili dahil hindi yan sa ibang tao nanggagaling ang disiplina mo. Sa sarili mo. Unang-una, halimbawa, kung may isa kang basura, tapos itatapon mo lang dyan, saan ang disiplina mo dyan? Wala. Pwede mo yun ilagay sa bulsa mo o ilagay mo sa ano, itapon mo sa tamang tapunan. Pero walang ganun na nangyari. Bihirang-bihira ang mga taong meron yan, nadidisiplina na yan. Hindi pa kayo nadadala yung mga baha na naranasan niyo dyan sa bandang Maynila, Luzon. Yung mga basura nyo. Paano sila naging kawawa yung mga tao dyan sa, sa kalye? Walang mga bahay. Dyan na gumagawa ng bahay, dyan na nagbuo ng pamilya, dyan na tinayo yung pamilya, na hindi man yan sa kanila.
O palagay na lang natin na pinatira sila dyan, pero ano naman din ang ginawa nila? Nagdulot lang sila ng maraming basura, tambak na basura. Di ba? Maawa din naman tayo sa, sa city natin, sa buong Maynila, kung ganun na lang man kadumi. So saan yung, oo nga, nandun na yung awa na dahil wala silang tirahan. Pero hindi kasalanan ni Yorme yun na wala silang tirahan. Ang ano lang ni Yorme is linisin dahil hindi naman yun ginawa yung mga kalye na dyan, yung mga pedestrian na dyan, yung daanan ng mga tao, hindi yun ginawa para sa kanila. Ang ano kasi dyan, yung mga tao kasi, ganito yun, galing ng probinsya, nagpunta ng Maynila, naghanap ng trabaho, hindi nagustuhan ang trabaho, umalis, walang matirahan dahil malayo ang probinsya, walang pamasahe dahil umalis sa trabaho, wala pang sweldo. Ang ginawa, natulog na lang sa kalsada hanggat naisipan gumawa na lang ng maliit na bahay para mabuhay, magtinda-tinda na lang sa gilid. Hindi po yun tama. Tama naman yung maghanap buhay ka, pero nasa proper. Kasi sobrang dami na eh, sobrang dami na. Paano mo masasa, paano mo ma, ano yun, makontrol yung sa dami na, tapos hindi mo susugpuin yung mga ganyan. Anong tingin dyan sa Maynila? Squatter. Squatter na napakadumi. Grabe. Nung nakapunta ako ng Quiapo, grabe. Yung basura. Alam mo yung, at yung mga tao lang din, daan-daanan lang yung mga basura, kahit nasa harap mo, kahit na ano, hindi mo rin lilig. Yung ano kasi, importante kasi sa tao yung sim, siguro hindi na seminar, no? Yung pag-seminar talaga sa sarili mo ba, disiplina ba, yung hindi ka basta-basta mag, una talaga, ako kasi ha, ako, ayaw ko talaga ng makalat, mabasura. Huwag niyong sisihin si Yorme kung wala kayong mga tirahan ngayon dahil di niyo naman talaga bahay yan. Tama yung mga gina-agree na two hundred, one hundred, one thousand percent agree ako dyan at happy ako dyan sa ginawa ni Yorme. Kung ang nakaraang administrasyong mayor dyan sa Maynila ay walang ginawa dyan, meaning wala siyang pakialam sa paligid niya. Bahala kayo dyan, basta ako dito, umuupo, nagtatrabaho, nagsasahod. Bahala na yung city na dyan kung squatter na yung mga gilid-gilid dyan, puno na yan ng mga squatter, no?
May mga taong ganyan na ang interest lang is magtrabaho lang as mayor na walang ginagawa, kundi uupo lang. Good luck sa'yo and congrats, Yorme, sa nagawa mo sa Manila City. Congrats again, hindi sila kawawa dahil kasalanan nila tumira sila dyan. Kung ako sa kanila, umuwi na lang sila ng probinsya kung saang probinsya sila galing. At doon na lang sila maghahanap buhay, magtatanim kung anong kaya nilang itanim. Huwag dyan sa Maynila dahil masisira ang buhay pa rin nila. Dahil lilinisin na ang lahat. Kaya para sa mga, ano, para sa mga, tawag nun, para sa mga pupunta pa lang sa Maynila na walang kasiguraduhang buhay, walang kasiguraduhang trabaho, huwag na kayong sumubok. Masisira ang buhay nyo doon. Diyan na lang kayo. Stay tuned na lang kayo sa mga lugar nyo. Diyan lang kayo maghanap buhay. Yun lang. Walang kawawa sa ginawa ni Mayor Isco Moreno. Congratulations. Bye.